Hello guys, good morning. Ano nang time mga guys, hunas na. Medyo minus na ang bawod. Ah, ni sorry ko sa may suba guys. Ana kakita ko o mga dagkong kawayan. Kami ko nang daplin sa baybayon guys. Kung hunas na, musuroy yung mga judmi o unsay amo ang makita sulod sa baybayon guys unsa na mga diferensya kuwabay na nga na uh, nga kuan sa bawod mao na maglakulakaw mo sa baybayon guys mangita po o unsay na nga anod murag malingaw man po baybay mo lagi to nakakita akong dako kayong kawayan murag dako pa sa paa guys na ako nahuna-huna -una -una at guys ah huh ako ra laging usa dela ayon man po mo na nga uh, mula ka jud dito sa may suba ada kan jud mo makita ani guys makakita mi o kinason kan mga kabag kinason anod na jud sa baod manis guys among nakita ada ko kayo nga shell ka umang na isod ani no pero anadag umang mo nga uh, ako na lang pong gidala guys souvenir hindi pa po kayo tanahon ang buto kung sa'yo nga na nang kinasuna kay matud pa sa oban ani guys uh, iligis ko na ni sa una o oh, karang mga uh, kakao kung magama o tabliya matud pa o, glay na pong kinasa nakita namo guys, nga lahi o oh, nag-color. Ah, uh, medyo baho-baho pa dyan siya, guys. Ah, uh, daghan ng... Daghan na Ah, uh, daghang no sa ilalom. ani eh, guys, o? Oh? na ay daghang lumot. Ilumutan na, guys. Huwag hapong kukailan yung maong kinason. Ambot o unsan ni? Eh ang nakalamya ni guys kaya ihang yung view ba ay yung kulit pura gidrawing ato mang makita guys ang kinasun wag yun na makaila ni, ah, comment lang kung kisay nakaila umakaon ba mga kinasunan ni mga kinasuna ni Ako lang po ning gitaguan guys kay uh, ah, lagi. Mo ni sa dagko kay yung balod nakita na nako na ning maong mga kinasun. O pila na sugilanon guys na linis na ko. Balik back to normal guys kay gamay na magdagat. Ah nang hinlo nako ani guys ako nang gipatag ang bonbon kay ang bonbon dai guys wa maianod murag nakatag ra siya gabuhat ko og greek na lang po na ko og gabya guys. Gipatag kay aron lagi ma atong mabuhatan ani og kanang kahigdaan ani guys kaya di mo lagi kumuangay og at ko sa asur uh, kay ngit ngit murag di ginhawa Lami din yung medyo pantawan guys kay hangin presko makikita po puta o mga view aring gawas guys kay sa sud murag malumos ko atong sud guys mag istambay mo na nga aring ko sa may pantawan kibali Pinahinay hantod gud ni nga uh, maulian na guys. Kini ba akong rek aning gigamit guys kay gikan para bujonis gawas so. oh. Bito guys in inimbinto in ning maong rek tablaran ni guys nga akong gibuhat para magkapatag sa bunbun -bun. Di lagi makatabang si mister. Kaya ito amas panginabuhi. Ako na lang may ga adjum ani guys. Kay kumuhat pala kita ni mister. hapon na mo uli. Maya nang uh, anam anamon ani guys. Kaya unsa'y mga bugat. Un Unja rin igabot ni mister. Si Janay mo trabaho. Basta kaya ako yung ginloan ng uh, area. Aron mo so, ang mga katre ani. Ah, uh, na guys ang kuan pag patag. Hmm. Nahuma patag guys. So ibalik na na ug ang katri ani. Hangin magud ani guys, di ko kagwanta og ganang way hangin. Mo nang gusto jud kog ani di ani guys kay ang oh, rehas. Uh, kurtinahan naman na anak. Lahay namang idaran guys. Kaya di ta gusto og subid. Munang maglaing dito kong kwarto. Bahalag. Maumaura ni guys. Papa na masod ang katri ani. Huwag man din hima ko anang atop. Agdiriraman o. Oh. Maoy na ko sa atop guys o. Oh. Kani raman ani. Natang-tang rani siya guys kay kuan raman ka ng kawayan rin bita. Oh. Pero ang sin guys, suara mong gihiposan O maka lugar-lugar may amulang pungisaka. linaw na ang dagat hmm. unas mga tulok ka adlog to guys na mga agwanta nga dagko kayo bangod Karo minus minus na jud guys, Lino na makapanagan na jud og buot. Ah, pasensya na mo guys, og mara po ilinga na ko karong hapuna guys, og ako mo bye bye!